Alam nyo ba guys na para hindi magkaroon ng butas-butas yung inyong kilikili, so sa tingin ko dapat kung hindi ka balahibuhin, so ang gawin nyo, huwag nyong bunutin ng tsani. Tingnan nyo yung kilikili ko, wala siyang butas-butas. Wala siyang butas-butas. So kapag may balahibo na yan, ang ginagawa ko, binubunot ko lang yan ng kamay. Yan. So kahit yan binubunot ko, hindi yan nagbubunot, nagbubutas-butas. So hindi ko lang malaman kung bakit nagkakaroon ng butas-butas kapag ka tsani yung ginagamit. So yan yung kilikili ko, yan. Kahit may balahibo yan na konti, pag ganyan-ganyan lang ako ng pagkuha. So yan ay natatanggal na. Yan, hindi siya nagkakabutas. So sa mga kabataan, try nyo din. Uh, huwag nyo simulan ng uh, bunutin. Kasi katulad nga nun, kapag ka rin sineshave, nangangapal yung balahibo. So yung akin parang balahibong pusa pa rin. Yan. So thirty-five years old na nga pala ako, pero ganyan pa rin yung kilikili ko. Wala pa rin siyang butas. Yan. So, yan. So wala yung butas.